Mga kaidol, no, kasi ano, nakatorno tayo dito tapos marami tayong mga ano dito. Kaya kawawa talaga. Kawawa talaga yung kababayan natin dito. Yan, may nahuli sila. So mga kaidol, magandang umaga po sa inyo lahat, no? So, good morning po sa lahat ng sumusuporta kay Bert Strike TV. So, yan mga kaidol, no? So, talagang wala pa po tayong explore ngayon. So, yan. Kayod muna tayo sa pamamasada kasi kailangan talagang kumayod muna mga kaidol. Kasi yung sahod namin sa YouTube ay hindi kami makakatanggap ng sahod kung hindi aabot sa 5K pataas. So sa mga views namin talaga mga kaidol, aabot talaga ng 4 na buwan bago kami makasahod. So ayan, masada po tayo mga kaidol ng tricycle. Pero ang hirap dito mga kaidol kasi grabe, ang daming panguhuli dito, may mga LTO dito. So kawawa yung mga kababayan natin na nahuhuli kasi yung iba kahit bawal, walang mga lisensya ay nagda-drive pa rin para sa pamilya. So, ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Shout out kay Jane Bornhorn, Blancy Hawkins, Janelle Jinski Q, Talandroki, Yamasaki rin, Marlon Mintos. Shout out sa iyo dyan, Dol. So, yan, dito muna tayo mga kaidol, kahit wala po itong score, at least man lang maka-upload tayo sa YouTube channel natin. So, yun, may mga ano mga kaidol, yan, nahuli, kawawa. Kawawa yung kababayan natin mga kaidol. Nahuli ko talaga mga kaidol. So, ganito kahirap yung mga driver dito na ano. So, nagsasakripisyo. Yan, may nahuli na naman, oh. May hinarang na naman po yung LTO natin. So, ayan. Matago-tago muna tayo mga kaidol, no? Kasi ano, nakatorno tayo dito tapos marami tayong mga ano dito. Kaya kawawa talaga. Kawawa talaga yung kababayan natin dito. Yan, may nahuli sila.
So yan, dami-dami talagang huli ito mga kaidol. So, kawawa talaga mga kababayan natin dito mga kaidol, no? So ang hirap talaga. So yan mga kasamahan kong driver mga kaidol. Doon sa likod. Yan, dami na pong nahuli dito. So yan mga kaidol, no? Abangan nyo talaga yung ano, pagbabalik natin sa Explore. Sa ngayon mga kaidol, kayod muna tayo kasi malapit na talaga yung graduation ng mga anak ko. So kailangan kong magsusumikap. So itong tricycle mga kaidol na dala ko, inaabangan ko lang to. So 200 bawat araw mga kaidol. So pagtiyagaan ko lang to muna. So hanggang may nasa ano, nanghuhuli, eh, kasi batas yan, kailangan sundin. So sa mga walang ano, ay umiskirda muna, magtago muna kahit ano, saglit. Ayan, may nahuli mga kaidol. Oh. Kawawa yun. So, buti na lang mga kaidol, oh, nakaano tayo. So, ayan. Ganito yung hanap buhay ng mga pedicab driver mga kaidol. So kahit bawal sa batas yung pagmamaneho ng walang lisensya, so, dahil walang ibang mahanap na trabaho, ayun, sumugal yung mga tatay, mga magulang para sa kanilang mga anak, mapaaral, mapakain, na hindi makalamang sa kapwa-tao. Pero bawal sa batas yung pagmamaneho na wala kang lisensya. Alam ng bawat isa yan. So talaga kasi sa hirap ng buhay ngayon mga kaidol, kailangan mong sumugal. So ayan, may nahuli mga kaidol. Oh. Kawawa yung nahuli.
Yan, nahuli yan. May pulis pa oh. So, plaster natin yung tricycle natin. Dito sunod, napa may isa oh.
Dahil ka, call. Dahil ka. NDC. NDC. Ha? NDC. Tara, tara. Asa na, ma'am? Ako.
NDC daw na, NDC. So, torno tayo mga kaidol.
Kanailang kirara ba? Rigisa na na
Umot lang ana.
Lisensya, rehistro. Na, tricycle ay. Ito lagi para.
Para gyapon no.
Ah, rigisa na siguro na. Rehistro, lisensya.
Kuha yung motor oh.
Ah.
Kuha yung motor.
Agay. Away, rehistro na. Sorry. <laughs> Mo sa to batanon to na diya to may helmet.
Oh.
Ah, kabaw. Init kay may helmet siguro motor. Pwede na gani nga og wa kay lisensya o rehistro sa kompleto lang tanaw kay helmet lang di man na lang parahon.
Kuan kuan po kay tanawon sila, wala yung helmet oy, murag sulto na po kay sila.
Sagwa gani kayo.
Pila naman ang
Sagwa gani kayo kana. Basta ka tsinilas lang okay ra man na siya basta kay helmet lang.
wala yung helmet.
Kaya siguro sabi na tricycle mo kay dugay man kayo na. Umanuan.
Pabadlong man.
Yung gani sa atong pipila ka grupo na nagkabadlong ba.
Oh, good.
Suko kay Mayor.
Siguro meron.
Langkat na ilang tarpaulin, paglabay sila. Kaboy-boy na Mayor. So, noon katuig na kung binsahay ninyo. <laughs> Ano na inyong ibaw?
Tama man po kay
Ano mo po siya? Panahon ni Gamaw, dako, pinitaw tulo ka bulan. Oh. Kaya ang panahon, sige, balik ko.
nagka-referensya ba?
Biasa nate. Ara boss, Davao. Mo ko kung batong Davao ah, ya. Yan mga kadulok na may nahuli. Ang dami nahuli. Ito sakyan niyo lang. Nama service? Eh, kawawa.
100,000.
Luwi kay itong harapan ba? Ninghoy gito ron. Bawal ang video eh. Ano sa studio? Bawal video eh. Yan mga kaidol, no? Magandang araw sa inyong lahat. And God bless po sa inyong lahat mga kaidol. So, ito muna yung ano natin para mga ano po, kasi wala pa tayong store. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga kaidol. Thank you so much.